respect po, no, GM? Uh, nung time po na nag po ng machine na 6,500, kayo na po yung nakaupo. Uh, Your Honor, that is a big lie. That is a big lie. Our records will bear us out. Uh, I will have to correct this because this is a very, very big lie. Your time. Alam niyo po na maapekton yung dalawang libo na agent Sana po gumawa na lang din po kayo ng ng paraan na tulungan po kami na wag kami mas wag po masarado yung dalawang libo na yan. Kita sana na pupunta sa kanila na punta ngayon sa Pacific Online Systems Corporation. Uh, that is baseless. I would tell you. I'm sorry, but I think the figures will show. That, Who are you to say it's baseless? Mr. Two, wait, wait, a minute. 2,000 na talagang given na yung numbers na sinasabi niya, exact numbers yan, 2,000 ang nat natanggalan ng hanap buhay. Am I right, Ms. Xavier? Yes, Chair, you are correct. So meron kayong 2,000 na pinatay niyo. It is... Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Inamin nga ni Mel Robles na edited yung picture ng babae na umano'y nanalo ng 43 milyon at ang kanyang palusot ay umano'y totoong tao ito. Nilaglag din si Mel Robles ng presidente ng Loto Agent dahil umano'y mahigit 2,000 ah, na mga Loto Agent ang nawalan ng trabaho. At ayon nga sa presidente ay hindi umano sila na inform na ang ipapalit sa mga Loto Outlet ay itong e loto Mga kababayan, Labis na nagalit itong si Mel Robles, nakumuntik na na-stroke mga kababayan po natin. Lalo sinasabi niya ay nagsisinungaling umano itong presidente. Ngunit mga kababayan po natin na find out din si Rito Rapitol po na pinaburan ni Mel Robles itong service provider ng Eloto kapalit nitong mahigit 2,000 kababayan po natin na nawala ng trabaho. So, paano po yan? Mga kababayan po natin, nasaan na punta ang kanilang ininvest invest ha, para dito sa Lotto Outlet? Ang uh, sinasabi nga ng PCSO ay pwede pa umano sila umapply muli. Ngunit, wala umano makinarya. At kaduda-duda, mga kababayan po natin, dahil may nanalo na rin ha sa umano tumaya dito sa iloto Pagkano na panalunan? Mga kababayan po natin, 698. Million. I've been marking, uh, Javier, if I'm not mistaken, Presidente ho kayo ng mga uh, lotto agents. Yes. Were you consulted? Yes, Chair. Uh, nasarado na po yung 2,000 na outlets po. Ano po? Nasarado na po. Ano yung isa po nasarado? Uh, there are 2,000 lotto outlets na nasarado na po dahil nabigyan na po ng termination noong October 16. 2,000? 2,000. I mean, nag-start po yung 300, tas yung remaining pong 1,600. So, so, ilan po lahat ang nasarado? 2,000 po. 2,000. Ano pong binigay na reason bakit po pinasinara po yung 2,000 na loto outlets? Wala pong machine daw. Wala nang machine? Yun ang pong binigay na reason. Mm -hmm. Pero were you consulted na na-informahan kayo na magkakaroon kami ng e-loto? Hindi po. Na posibleng maapektuhan? ang ilan sa inyo o marami sa inyo? Uh, to my understanding, Chair, with the previous administration, they had plans of having that parang pag-aaralan pa po. We were just surprised na ang bilis-bilis lang po siyang na So yung previous administration, before Mr. Robles became the uh, general manager, so meron na kayong narinig na plano? May plano po. Oh. But you, na, nakonsulta kayo? Uh, opo, alam po namin. Alam nyo. Ang kinagulat nyo na lang, all of a sudden, boom! Okay, Mr. Robles, you might want to answer. Uh, thank you very much. It's not under my time. po it should be eleven thousand outlets. Had it been under my watch, Mr. Chairman, papayag sa 6,500. No? That is a fact. hindi po under my watch to and I even uh, asked my managers why did you allow and sila po ay kausap ng GM I'm surprised why they did not raise that up they are very close po with the past administration so uh, well it's it's they have the reasons for not saying it tama po sila hindi po dapat but Uh, ang trustman naman of that administration is to modernize the 25-year-old system. Now, dalawa pa nga na laging nagbe-breakdown. So, tama po kayo. Hindi ho dapat pinasarayan at marami pong nawalan. At even po kami sana, we could be getting more income had the previous administrator not implemented that. When I came, awarded na po yan. May timetable na po ang implementation. Mr. Vier? Uh, to my understanding, because I was there during the opening, uh, what the PCSO Odin said that they're going to initially uh, order 6,500 because katatapos lang po ng pandemic, hindi po yata kakayanin na ganong kadami yung order nila na machine. So we were just wondering, I mean, uh, with due respect po, no, GM, uh, nung time po na nagorder order po ng machine na 6,500, kayo na po yung nakaupo. Uh, Your Honor, that is a big lie. That is a big lie. Our records will bear us out. Uh, I will have to correct this because this is a very, very big lie. And if she's under road your Honor, she will be in trouble. Uh, to my understanding po, I mean, okay, granting po na ano na sila yung nag-order niyan. Pero during your time, alam niyo po na maa-apekto yung dalawang libo na agent. Sana po, gumawa na lang din po kayo ng, ng paraan na tulungan po kami na huwag, kami mas, wag po pong masarado yung dalawang libo na yan. Kaya po, masama po yung loob ng mga loto agents kasi parang dahil po dyan sa iloto, e loto parang hindi nyo na po tinulungan yung mga iba na makapagbukas po sila. Kasi dati po, pre-termination lang, sumulat kayo, tapos ginawa ang uh, termination. Tapos nag-stoppage. From the stoppage itself po, dapat hindi na po kayo nag-issue mismo ng termination na kayo po yung nakapirma. Doon po yung talagang alam na nila na talagang wala na pong aasahan. Kung stoppage po yan, kung mag-aantay po ng machine, sana hindi na lang po sila terminate So ano na nga po doon, uh, Ms. Xavier, doon sa 2000? Na Sarado napasaran. na po sila lahat. Sarado na po lahat yung ano. Yun nga po yung uh, humihingi sila ng tulong sa akin na kung maaari po na mabigyan sila ng, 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 chance na makapagbukas ulit. Ang problema po, wala po talagang available na machine. Pero open naman po nang mag-apply ulit. Pero ang problema po, mag-aantay nga po sila kung merong magka, kung kailan po magma machine Pero to my understanding, hindi pa po yata nag-uumpisa yung procurement or do sinasabi po ng mga branch managers na magkakaroon po. ta Saka before po, umasa po yung mga ibang uh, mga agents po na hanggat wala pa pong machine, yung po ng mga lumang machine namin na ginamit dito sa Luzon, ang ipapagamit. Ang alam ko po, eh, parang dati pumayag nga po na yun ang gamitin. Hindi po namin alam kung anong nangyari, kung bakit. Kasi kung I, I already approached also po no, the OGCC, no, that's why I was late last time in coming here. Ah, uh, nakiusap po ako doon kay ano kay attorney Kibedo na kung pwede pong i-extend po yung ELA para po maano ma, ma, hindi na muna sila magsarado at pagbibigyan sila hangga't 4 months. Ang pakiusap lang niya po sa akin na inform ko daw po si GM na mag-apela lang para magkaroon po ng time na wag sila munang masarado kasi naaawa. So you're not your request for an appeal kasi po, ang lang po ni Atty. At that time is kung pwede daw pong sumulat sa, sa kanila ng, ng letter po si GM or si Chairman Kuwa na humihingi po sila ng extension para ho ma maka magkaroon po ng time kung meron o orderin na machine or something. Pero sinabi ko po yun kay AGM Arnel Casas na no, yun po yung request ni Atty. Quevedo na no, kung pwede gumawa po sila ng sulat na nire-request po nila na ma-extend po yung, ano, yung ELA para patuloy pa po sila na ma po na makapagpatay at hindi masarado yung 2,000. Kasi naaawa rin po siya doon sa mga agents na yun. Eh, at that particular time, parang uh, nag-follow up ako, parang sabi po, hindi naman po talaga nangyari na nakagawa po ng apela. Kasi Mr. Ch Mr. Uh, Robles, 2,000 na mga loto agents, sinibak nyo, sinibak nyo, tinanggalan nyo sila ng hanap buhay, pinatay nyo in short. Pero yung kita sana na pupunta sa kanila, napunta ngayon, sa Pacific Online Systems Corporation. Meron kayong pinatay na pagkarami-rami, libo ang pinatay ninyo. At isa lang ang inyong binuhay kapalit ng dalawang libo, ito na nga yung online. Mr. Chair, uh, that is baseless. I would tell you. I'm sorry but I think the figures will show that... Who are you to say it's baseless? Mr. Chairman... Wait, wait a minute. 2,000 na talagang given na yung numbers sa sinasabi niya, exact numbers siya, 2,000 ang natanggalan ng hanap buhay. Am I right, Ms. Javier? Yes, Chair, you're correct. So, meron kayong 2,000 na pinatay nyo. It is not, let's, let's, Mr. No, Mr. Minute, Chairman, niyo wait, Mr. Wait minute, pinatay nyo negosyo. Wait, wait, wait a minute, let me finish and then let you talk. 2,000 ang tinanggalan nyo ng hanap buhay, pinatay nyo negosyo, and then kapalit ng 2,000, isang kumpanya lang ang inyong binuhay. Go ahead, Mr. Robles. Hindi po ako may gawa niyan, Mr. Chairman. Dumating po ako, awarded, your Mr. Chairman, if I may. If I may, Mr. Chairman, it is not under my watch that the PLS was awarded, 5.8 billion po yan. It is a modernization of the lottery system, Mr. Chairman. I came, it was already on the implementation stage, But you were the one who asked chairman. for an opinion from OGCC, and OGCC gave you an opinion na saying na hindi... Hey, are we, where are we, Mr. Chairman? Are we on the Pulai? Yes, later na yung Pulai. Mr. Mr. Robles, dalawa ditong issue eh. Una, nung nagkaroon itong Pacific Online Systems Corporation, pinatay ang dalawang libong mga loto agents. Pangalawa, nung humingi kayo ng opinion sa OGCC at sinabihan kayo ng OJCC ng opinion na kailangan humingi kayo ng permiso sa Office of the President and yet you did not. Na yung nakasunat dito, covered na yung iloto. E